Hello guys! Isang magandang hapon po sa lahat. Alam niyo ba, sa tuwing gumagawa ako ng aking mga vlog, ng aking mga reels, ah, gustong-gusto kong nakikita yung aking sarili o yung aking mukha. Kasi hindi ko alam kung bakit. Hindi sa nagagandahan ako sa sarili kong mukha o napapangitan. Basta gustong-gusto kong nakikita yung aking mukha. Hindi rin dahil sa proud ako, dahil ganito ang mukha ko, hindi po yun. Gandang-ganda, hindi naman po sa ganon. Natutuwa ako o kaya gustong-gusto kong nakikita yung mukha dahil maswerte ako, dahil ito ako, kung sino ako, at kung ano ang meron ako, at kung ano yung mukha ko. Maswerte ako kahit pa sabihin natin, panguman ang aking ilong ay bumagay naman. So, masaya ako. At maswerte ako kasi sa edad kong ito ay naabot ko na. Biruin mo, ang buhay natin, napakaiksi lamang po. Hindi natin alam hanggang kailan to, hanggang kailan tayo dito sa ibabaw ng mundo. Ang buhay napakaiksi. Kaya gawin natin maging masaya ang ating buhay. So yun lang po, maging masaya. Huwag tayo masyadong, um, ano ba tawag doon? Huwag tayo masyadong maging seryoso. O seryoso tayo sa buhay, pero huwag natin masyadong seryosohin. Gawin nating makulay o masaya ang bawat oras ng ating buhay. Ganun lang po yun guys. Yun lang po masasabi ko. Kaya, ano, habang tayo nabubuhay, gawin natin masaya ang ating buhay. Huwag tayo maging exotic. Enjoy, enjoy life lang po tayo guys.